2014 nagsimula kami, pero before nun is OFW kami from Kuwait and Singapore.
Okay.
Sa Kuwait kasi nasa F&B na kami. Tapos nung nasa Singapore kami, nag-food court manager kami tsaka naging store manager kami ng isang coffee brand. Nung sa food court kami, nakita namin na yung mga Singaporean, mahilig sila sa sugarcane juice. Eh yung asawa ko kasi taga Negros. Marami silang lupain, di kanila, marami silang nakikita lupain sa Negros na nakatiwangwang lang, tapos may mga nakatanim pero hindi ganun ka nagagamit. So naisip namin, sabi niya, kung sugarcane juice eh popular sa mga Singapore, sa atin naman meron din ganyan. Pero malamang dito tatangkilikin ng mga Pilipino kasi sugarcane juice, parang masama, masama yung connotation, di ba? Sugar, matamis. So ang ginawa namin is maglagay ng mixed flavors na mga all natural fruit flavors din siya. Tapos yun, 2014, now, after ng mga anak ng asawa ko, 2013, November, 2014 umuwi siya ng March para magsimula. Siya muna. Tapos, umuwi na ako September. Kaya kami nagsimula, kaya ko rin naisipan yung magnegosyo ng sugarcane juice kasi unique siya. Wala siyang gaanong competitor dito sa Pilipinas eh.
Pilipinas.
Tsaka isa pang nasa isip namin noon, hindi kami habang buhay na OFW. Sabi ko by time na kailangan by 35, na 35 years old kami, kailangan may negosyo na kami, tsaka nakauwi na kami sa mga anak namin. Yun na.
Yan.
So, yan ang planning.
Yes.
Yan ang tinatawag na planning.
Opo.
Hindi lang family planning, kung hindi financial planning.
<laughs> Yes.
Opo.
Yun. So, meron ka ng tawag dito, avocado and sugar cane juice.
Opo. Oh.
Yes. Ano-ano pa po ba
<laughs>
Meron kang melon, sugar cane juice.
bukod?
Meron pa, watermelon po.
Meron? Watermelon.
Watermelon.
Ano-ano pa po yung pinaka-bestseller?
Lemon po tsaka pipino, yun talaga yung mga watermelon, yun po yung talaga yung pinaka gusto ng mga tao.
Ay, lemon talaga and pipino.
Tuturuan kita ng isang drink na baka
Ayan.
<laughs> Sige po, sige po.
matutuwa ka.
<laughs>
<laughs>
Yung kamote tops.
Kamote.
Kamote tops, i-boil mo yan. And then, pag ihalo mo yan sa sugar cane, magiging pink yan.
Ay, opo. Talaga po ng konting kalamansi po ba yun? Yun po ba yun?
Oh, magiging pink.
<laughs> Matry nga po yun. Nakainom na po ako ng ganun pero wala pong sugar cane.
At saka, a combination of calamansi with tanglad, lemongrass.
Tanglad, opo.
Tapos lagyan mo ng sugar cane juice.
Nagawa din daw po pala yan ni Miss Jo. <laughs> Lalagyan ng kalamansi. Ayan. Meron po ba tayong pinakamabigat na challenge na naranasan sa negosyo?
Nung nag-start po kami, mahirap po kasi mag-start talaga ng sugarcane na juice na business kasi wala kang supply eh. Ang sugarcane kasi ay harvest lang siya is once a year.
Pero tapos dinadala pa ng mga farmers sa Central. So ang ginawa namin is nilibot talaga namin yung Cavite, Batangas para makita ng supplier, mga small farmers. Tapos yun, kinausap namin. Ang mahirap kasi, hindi sila naniniwala. Ayaw kami paniwalaan kasi wala pa talagang business eh.
<laughs>
Hindi pa nila alam, hindi pa nila ano na, alam na nila nasa Ilocos tsaka nasa Binondo. Hindi nila alam na nag-ano rin kami para mag-expand.
Mm. Oo.
So yun, nagdududa sila <laughs> namin.
<laughs>
Kasi nga, pupunta kami doon. Eh, that time, 35 years old lang kami. Parang mga babata pa kami, wala, parang tingin namin, wala naman kayo alam, parang ganun.
Babata pa, no? Ayun.
Mm.
So, <laughs> ganun po.
Manluloko ito. <laughs>
<laughs> Hirap nga nun, ah.
Tapos dayo lang po kami, di ba? Kaya yun.
Oo.
Ang ginawa po namin, lumapit kami sa mga barangay captain po. Sila po yung nakipag-usap sa mga small farmers para po magkaroon po kami ng kakilala po doon sa lugar na yun.
Mhm.
Ayun.
Ayun, galing.
At least merong porsigido kayo.
Yes.
Opo.
Once you have a will, eh talagang makukuha mo yan.
Oo, you have the juice.
So, sa ngayon,
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.